Okay mga bro, ayan, so XRM125, ayan, so share ko na naman to sa inyo mga bro, no? So nagsishare lang ako para sa mga dagdag kaalaman at idea mga bro, ayan. So ito, tingnan nyo mga bro, no? Panoorin nyo to kung ano nangyari dito, ayan. So XRM125, pagka ikaw ba may XRM125, payag ka ba na sirain ang makina mo, biakin ang makina mo? Okay, ayan mga bro. So explain ko na lang to mga bro ah. So panoorin nyo hanggang matapos ang video ko sapagkat ito ay magbibigay sa inyo ng mga dagdag kaalaman. Okay, so siyempre mga bro, nais ko munang subscribe ninyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert channel. Paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell. Ayan. So siyempre mga bro, nabaklas ko na rin to, no, kasi yung mga importante lang gusto kong i-share sa inyo, no, para hindi na tumagal ng husto. Kasi ang dami na rin XRM125 na ganito nangyayari, no, yung mga top overhaul. So basic basic na lang yan. So yung share ko lang dito sa inyo mga bro, yung paraan, no, yung mga technique at diskarte. Ayan. So ito, tingnan nyo to mga bro. Ayan. So ganito yung ginawa ko dito mga bro, no. Biniak ko yung cylinder block. Ayan. Sinira ko, no. Ayan. So bakit sinira? Ayan. So para malaman nyo mga bro. Ayan, bakit sinira yung block, no? Bakit biniak? So ito pa naman mga bro ay standard pa, no? So ang papalitan sana namin dito mga bro ay piston ring lang dahil mausok. Kaya lang, ito na. Nung pagbaklas ko ng cylinder head, yun na. Sumabit na yung cylinder head.
Bluetooth mode.
Kaya ang ginawa ko dito mga bro, ayan, so biniak ko na lang yung cylinder block. So gawa nung tumigas na yung stud bolt sa ilalim. Ayan. No? Ito. Tuturo ko sa inyo mga bro. Ayan. So kahit anong paraan dyan mga bro, kahit lagyan mo pa yan ng WD-40, kahit ano pang ibabad mo dyan, hindi na uubra. Dahil saradong sarado na yan mga bro. Parang winilding na siya, no? Ayan. So may nangyari din yan sa ibang shop, no? May nangyari na yan dito mga bro noon pa, no? Pinukpok nila ng pinukpok yung cylinder block sa ilalim dito, sininsil, no? So ang nangyari, na damage yung crankcase, nag-crack, no? Yung pinaglalagyan ng stud bolt na to, no, doon sa ilalim, nagkaroon ng crack. Ngayon mga bro, nagamit pa rin nila yung motor, naitakbo pa rin, kaya lang matakaw sa langis dahil gawa nung tumatagas na yung crankcase, no?
So pinahinang nila mga bro, natunaw, nahinang siya pero hindi na mag-fix yung pagitan ng crankcase sa ilalim dito. So yung gasket, kahit anong gawing paraan, lagyan ng silicone o epoxy, hindi tumatagal, tumatagas yung langis. Kaya ngayon mga bro ay naka-junk na, wala na, no? So ngayon, ang tanong dito mga bro, papayag ka ba na crankcase ang masira o yung cylinder block lang, no? So gawa nung cylinder block na hindi na siya kayang tanggalin dahil dumikit na yung stud bolt. Ayan. Okay, so sa inyo na lang yun mga bro, kung mayroon kayong suggestion dito, no, kung paano tanggalin itong cylinder block na kumapit sa stud bolt na stuck up, no. So pero sa akin mga bro, ang suggest ko lang din sa inyo, no, at kaya ako nag-share dahil no choice na yan mga bro, no. Ganito talaga yung gagawin mga bro kapag tumigas na yung stud bolt, no. So tumitigas talaga yung stud bolt din mga bro, lalo na kapag ilang taon na siya hindi nababaklas, lalo na malapit ka sa dagat, sa tabi playa, no. So nagkakaroon ng kalawang yan, o kaya napapasukan ng putik yan dyan. Dahil yung cylinder head, ayan, papakita ko sa inyo. Yung pinaglalagyan ng stud bolt dito mga bro sa cylinder head, ayan. Ganun ang forma niyan eh. Ayan. So yung pinaglalagyan ng stud bolt dito mga bro, mayroon niyang butas sa ilalim. Diretso doon sa stud bolt, no? Butas na pwedeng daanan ng putik, tubig o kahit anong dumi, no? Kaya nagkakaroon ng kalawang yung stud bolt na yan sa ilalim. So tulad niyan, pag tumigas na siya, napakahirap na talaga. Talagang hindi na talaga siya matatanggal ng maayos, no? Kung hindi siya sisirain. Ayan. So pinaliwanag ko dun sa may-ari, no? Sinabi ko sa may-ari kung yung paraan natin para maayos yung kanyang motor dahil hindi na rin niya magamit dahil grabe na yung labas ng langis sa tambutso, no? Nagsusuka na ng langis sa tambutso. So yun ang paraan mga bro. Sabi ko magpapalit na lang siya ng bagong cylinder block, no? Sisirain na lang namin to, bibiyakin na lang to para matanggal lang, no? Ayan. So okay lang din dahil pumayag yung may-ari. So kaya nag-share ako ng ganito mga bro. So sa mga motorista, no, lalo na sa may mga XRM na ganito, at sa mga mekaniko at bagong nagme-mekaniko pa lang, so mag-usap lang kayo ng customer, no.
So, i-suggest lang ninyo yung tamang paraan, no, na dapat gawin para matanggal yung cylinder block, mabunot, no? So, okay lang yung cylinder block dahil yung cylinder block kahit masira niyan, pinapalitan talaga yan mga bro, lalo na halimbawa na i-rebore mo na ng 4 na bisis, no? Talagang bibili ka na ng bagong block. So, ang nakakapanghinayang lang dito mga bro, dahil standard pa to, hindi pa to na-rebore, no? So, piston ring lang sana papalitan namin mga bro. Kaya lang hindi na namin mabunot yung block, no? Kumapit na. Ayan. So, yun ang nangyari mga bro, no? Biak ang cylinder block. Yan. So, ginawa ko mga bro, binarinahan ko na lang dito, no? Para matanggal to. Ayan, para mabiak. So, nung natanggal na yon, so, binarina ko na lang yung sa may stud bolt. Ayan. No, para mailabas yung stud bolt dito. So, nakaganyan yung stud bolt. So, binarina ko na lang dyan para matanggal yung mailabas na ganon, no? Magalaw at mabunot yung cylinder block. So, ito na mga bro, no? Bumili na ng bagong cylinder block na original yung may-ari. Ayan. At piston cap na original at piston ring. So, okay na rin mga bro, no? Asimbolin ko na rin lang to. At pagkatapos, okay na. So, i-break in na lang ng may-ari mga bro, no? So, at importante mga bro, para tumibay yung makina, huwag kakalimutan yung pagchichinge oil. Laging mag-check up ng langis kung goods pa or hindi na. Okay, so hanggang dito na lang ang aking video mga bro, no? So, yun lang yung importante kong i-share sa inyo, no? Kapag kumapit yung block, nag-stack up yung stud bolt, huwag nang pipilitin, huwag nang pupukpukin, huwag nang mamasuhin. So, ang gawin nyo mga bro, yung block na lang ang isacrifice nyo, no? Tulad ng ginawa ko na ito, no? Para hindi na madamage yung crankcase. Okay? So, bilihan na lang ng bagong block, piston at piston ring. So, balik sa dati mga bro. Okay? So, share ko na lang mamaya din sa inyo mga bro, no? Tapos nito ng video ko at papakita ko lang sa inyo mamaya pagpaandar ko. Okay? Okay mga bro, ayan, so natapos ko nang buuin yung makina mga bro. Papaandarin na lang natin mga bro, no? So share ko na rin to sa inyo para marinig nyo yung andar. So yun lang yung paraan kanina mga bro, kapag hindi na matanggal yung block at nag-stack up. So gano'n na lang gagawin mga bro, no?
Para hindi na madamage yung crankcase. Ayan. So mayroon sabi nung iba, lagyan daw ng WD-40, babaran. So maraming beses na akong nakaranas ng ganun mga bro, no? Pagka kumapit na, hindi na papasok yung fluid doon or WD-40 or kahit anong liquid na ilalagay doon mga bro, hindi na siya papasok gawa nung sarado na. Okay, so start na natin yan mga bro. Okay, wala nang usok mga bro, no? So pagka nag-ayos ako mga bro ng motor, talagang pinapaandar ko siya na walang tambutso para sigurado ako na walang usok na lalabas. Dahil yung tambutso ay puro na langis. Ayan, no? So puro na langis ang loob ng tambutso. Okay, mga bro. So hanggang dito na lang yan mga bro, no? Para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat. Kuya Bert Channel.